Patay ang isang truck driver matapos mahulog ang kanyang minamaneho sa 50 talampakang bangin sa Davao City. Pero ang mas malaking problema, ang karga ng kanyang truck na nakalalasong kemikal na nagsimula na raw kumalat sa creek at mga ilog sa lugar. Magbabalita si Gem Avanceña.
Itong truck na nahulog sa 50 talampakang bangin sa may barangay Suawan, Marilog District kahapon ng madaling araw. Ang laman kasi ng truck, sodium hydroxide o kilala rin bilang caustic soda, isang nakamamatay na kemikal.
Makapasok gini siya sa atong panit kung ma-direct siya nga maadto ma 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 ano mabutang sa atong mga panit o maka-cause pod ni siya og magsuka, no, ang tao or makadiarrhea ni siya o ay uban pa nga effect ani kining magsakit ang tiyan o adunay difficulty of breathing.
Ginagamit sa paggawa ng sabon, bleaching, electroplating at kung minsan ay nagiging sangkap din ng pampasabog ang caustic soda. Pero kung hindi pa napoproseso at walang tamang gear ang mae-expose, lubha itong delikado. Fumes pa lang ng kemikal na ito, pwede nang masunog ang baga at iba pang internal organs ng tao. Kaya hindi na rin pinalad na mailigtas ang mismong driver ng truck. Pero ang mas malaking peligro, iyong nagsimula ng dumaloy ang kemikal sa creek na nasa ilalim ng bangin, na papuntang Ilog Suawan at kumukonekta pa sa Davao River at Tamugan River. Katunayan, may mga patay na isda nang nakita malapit sa lugar kung saan nahulog ang truck. Kaya ang mga residente, labis ang pag-aalala.
Ina na namo sila, mga bata. Ya, tapos ay sa magkuan kay maligo diha kay kuan. Delikado.
Nalinis naman na raw ng SAR unit at ng Bureau of Fire Protection ang mismong truck. Pero kailangan pa raw nila ng tulong sa kemikal na kumalat na sa katubigan.
Itong ginapahibalo ang atong mga kaigsuonan nga gikan sa kani mga nagpuyo, labi ginagyod ining mga namuyo ining daplin sa sapa sa gikan sa Suawan River o paingon din ni sa may ano, sa may downstream sa Davao River. Likayan usa nato, dili lang usa ta mga ligo, dili usa ta mangisda sa pagkakaron kay gina-examine pa sa ato ang mga concerned offices, gina-examine pa sa DENR o Energy Regulatory Board o ang kining BFAR ang tubig, no, sa sapa kung unsa gyud effect atong nahulog nga ano kining sodium hydroxide.
Para sa 1PH, Gem Avanceña, News 5.